May sako kung taro ni mo doon.
Ay, mat mabaho.
Siyempre eh.
Ito kay na tinumbok to.
Ika ilang araw na to? Ilang adlaw da, ma'am? Kada nga umaga, mga kapobre, pang ilang araw na ito na paghahanap dito kay Robel Montoya. Na pang pilang adlaw da?
Quince, sir.
fifteen, fifteen days na? Wow. Pang fifteen days na daw ito na nawawala. Misteryoso ang kanyang pagkawala dahil nandito ang kanyang uh, bike, uh, sombrero, at uh, tsinelas. Yun lamang po ang nakita at naiwan dito sa isang bahay ng kanyang naging kainuman. So maging yung kanyang kainuman, ha?
Barbed wire, may barbed wire ah.
May alambre.
Hmm, good.
Nang may alambre. Kasi masandad.
Basi basi nandad ag.
Mm. Tara. So may isang area daw dito na sinasabing baka nandito. So sana nga ay nandito na. Kap! quince, pang quince dias yun, no? quince dias yun ko, no?
Oh, hindi. thirteen, thirteen days pa lang ay.
thirteen days.
Oo.
thirteen days pa lang pala.
Ay, hinaga ro na ka. fourteen days ay two weeks mo.
fourteen days. Ah.
Martes man to nabot dakon.
Aha.
Wa.
Di ka to portion, ka to portion.
Di ka to tangane, di ka to ngani mako na nako na magaon nga hindi magaon ko tay.
Nanay na no, magaon nga mo kay nanay lang, kay nanay na.
Ay wa may ngani una. Wa wa man una tawo ron.
Oh, engineer kandang.
Ay kaya na to nagaon ta akon sa mga kapatid ta nga to ay.
May mga bunga ang biho. Ana makimangod.
Wa inisit ara. Wa inisit ara. Inisit to to ta paliwanag ta anaw.
Sir, kung bakon ko rin tanong mo.
May ano nakahambal iya ka paano atong naatunan iya may naka
Eh, papuntuhan sa ka. Sunari ba? Yusuf na. Wan.
Si nanay na ka.
Ito pag sanda. Ano man ito?
Nanay ninyo. Hoy.
balaong anay. Laong.
Oh,
May tayo may signal ya lublob. Bungsod. Basi yung
Pero na dito lulong.
Oo.
bungsod. Bungsod ro na
Oo. Ayaw pag itudlo mo auto draw imo nga kuan.
Agi kami. Ito rainbow ta buat to.
Hindi ang pagtudlo kat bungsod ay ginaangkit mo imo nga tudlo karon.
Ha? Mm.
Karon tama ron. Para hindi matubot bungsod ang nga tudlo.
Kami. Maman ko no kung sa ring mag tawag ka ra rainbow.
Oo.
Naka ko no magtud turot at rainbow ay mautod.
Ay mautod ro rainbow.
<laughs> Rainbow. Ay wa man. Iba ko kung
Grabe yung effort na binibigay ng Barangay Council dito, no, sa paghahanap sa kay Robel. Kasi umpisa nung maiulat ito sa kanila, baw, sige-sige talaga ang paghahanap nila dito sa lugar. Paggagalugad doon sa mga possible na na pinuntahan or pinagdalhan dito sa kay Robel na ito. Lahat ng mga nag, may report silang natatanggap na may mabaho doon sa area, pinupuntahan ng barangay, binubungkal. Uh, doon daw sa kabila eh mayroon daw binungkal sila doon, kaso wala naman daw. Uh, patay daw na hayop at mga basura.
Asira kandang kandang kandang.
Mm.
Sa ko ha. Sin mo ba dito?
Korea ko magpanghalit ko sa andang. Si ano na to ah? Ha? Si, sino?
Kay ako na kanay nag-request kay Stanley nga makon to. Request lang eh kuan sa kampo nga K nine dapat sa mga ano.
Umo ka.
Kinang.
Umo ka mayan.
Dom-dom, ato na, makara, mga makara to.
Oh.
Tester nga ni Mau. Ron. Ay na ron. Hugom mo pre. Ali do tester na tor hugom.
Oh.
Ikordonan kung tanay ninyo, palibunogi gud ning.
Kordonan?
Oo,
Wa uno uno yun doon ay.
Ikaw ko tara.
Sako ko ta ron mo doon.
Ay, mat mabaho.
Sipi eh.
Ito kay na tinumbok to.
So meaning base mga signs yun agid mata nga mga kun uwa man gihapon ka nagtuslok kun ka mo may mabaho. So meaning haron yon kun ngani.
Ay, wa yun.
Ay haman.
Ay man.
Biday me be.
Gapit yun naman ako ya.
Biday me be.
Ngani. Do mga baho lang gid ah.
Ako gidang ro. Paghugom nyo guys, baho ba?
Ala, basi.
Suka pa gani.
Wala man ipay may ano na pinasakan.
Sinyalis sa taon nga malang man ako ni kara.
Iya dapit tara. Tara ba ako.
Ay, haraw. Mabe pre.
Tao.
Na? Baho.
Yung baho ta. Aron. Ay, sako ta. Ay, sako.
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 Sako, sako.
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 Ay, sako.
Ang gabaho bukon.
Baho.
Di.
Ay.
Ito taron.
Bukat siyaw.
Ano, bukay ano?
Siyaw.
Magawa siya taron.
Ano, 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 adlaw? Siyaw abi? Sino may siyaw? Sino may siyaw?
Ano kay? Ay, di.
Wa ngani dapat may siyaw pa.
Ano, may ginubong gid mat ah.
Ay, kadaeom gid mat ano.
May ginubong.
Baboy siguro ah. Ay, kung may ginubong nga baboy. May kuluma uno.
Maluma ta gid man. Baboy ta.
Baboy.
Baboy, oh. Mata baboy.
Basi. Ayam ah. Ayam. Ay, so hindi nagsisinungaling di imo ngaron nga kwan. Okay, oo. Okay.
Sorry, pre. Ayam tra, ayam.
Alas dos ng hapon at uh, ngayon ay August five, twenty twenty-four. Ka thirteen days, ka thirteen days na ito ngayon.
thirteen
Uh, pero hindi pa rin talaga nakita itong si uh, Robel, mga kapobre. Ayan yung mga tanod, mga barangay officials naghanap. Umuulan. Saglit lang, hindi mag-on yung payong.